Mahigit 3 taon na ang nakaraan noong nagpaalam sa ere ang isa sa mga dating programa ni Unkabogable Phenomenal Star Vice Ganda na Gandang Gabi Vice, ngunit tila marami pa ring kapamilya at mga manonood ang hinahanap-hanap pa rin ang ganitong klaseng talk show na may kasamang kulitan at walang kap-ares na saya, at lagi pang pinag-uusapan at inuulit-ulit pa sa social media. Marami na rin ang nagtatanong kung posible nga ba na magbalik ang tinaguriang Trending Capital of the Philippines sa telebisyon. Kaya naman sinagot ni Meme Vice ang ilan sa mga katanungan ng ilang netizens. Tanong sa isang netizen, "What's stopping ABS-CBN para ibalik ang GGV? Super entertaining ng GGV. It's the only show na nai-invite kahit sino, from international artists like Nancy from Mom Olan, Sandara Park, and apl.de.ap to Philippine presidents, like it's just so unserious, we need it back." Reply naman ng award-winning host comedian, "I was actually asked by the management when I signed my new contract if I wanted to do GGV again. I couldn't do 3 shows anymore, baka pagtapos ng Everybody Sing, let's see kung carry ko na, pero seasonal na lang, di ko na carry yung another 10 years." Nakaramdam pa rin ng saya si Meme Vice na naaalala pa rin ng marami ang GGV bagamat matagal na itong wala sa ere. "Super nakaka-happy na kahit ilang years nang di umeere ang GGV, bukang bibig pa din ito ng madami. I'm so blessed to have 3 programs na kinakapitan talaga ng mga tao. It's Showtime, GGV and Everybody Sing, thank you, ABS-CBN, dagdag pa ng kapamilya top comedian. Ayon naman sa isa pang netizen, "Akala ko Meme, naubusan na kayo ng igi guest." Sagot naman ni Meme, "Actually true to, nagsawa na din ako sa paulit-ulit na guests, isa yun sa mga rason kaya I decided to sign off, pero ngayon mukhang mas malalim na ang balon ng guests kasi sanib puwersa na ang mga networks." 13 linggo lang sana ang itatagal ng GGV noong 2011, na napapanood dati tuwing linggo ng gabi, ngunit dahil sa nagustuhan ito ng mga manonood, ito ay tumagal at humaba hanggang halos isang dekada ang inilagi ng nasabing palabas. Unang naging panauhin noon ni Meme noong 2011 si Kim Chiu at nagtapos iyon noong March 2020 kay ngayoy senador na si Raffy Tulfo. Titingnan niya pa daw kapag natapos ang Everybody Sing kung makakaya nang ibalik ang GGV, dahil ngayon mukhang mas malalim na ang balon ng guests kasi sanib puwersa na ang mga networks.